Tinanong ng isang netizen kung paano nga ba binibigyang halaga ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino ang mga ginagawang sakripisyo ng sektor na nais nilang iangat sa lipunan. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record. Good day, DWIZ. Tanong ko lang kung ano ang mga hakbang na ginagawa ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino upang bigyang halaga ang sakripisyo ng sektor na kanilang nirerepresenta?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, aktibo na nag-iikot ang mga miyembro ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino sa mga public market sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas upang personal na kumustahin ang mga vendor at alamin ang kasalukuyang kalagayan nila at ng kani-kanilang mga pinatatakbong maliliit na negosyo. Bukod pa riyan, layunin din nito na bigyang pansin ng ginagawang sakripisyo at dedikasyon ng mga vendor sa pagbibigay serbisyo sa kanilang mga suki na naging parte na ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Labis naman ang pasasalamat ng Samahan ng mga Maninindang Pilipino sa vendors na patuloy na nagsusumikap at lumalaban ng patas habang naghahanap buhay. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.